Okay naman po yung family ko, pero yun nga po, um, lumaki po ako sa family na yung magulang ko po laging nag-aaway. Tapos yung away po nila like nagkakasakitan na simula po nung bata kami noon hanggang this time, di, di nila naiiwasan mag-away. Like ano, may mga ibang tao na nagko-comfort sa'yo na para gumaan naman yung loob mo sa ganong sitwasyon kasi grabe rin po yung traumatized paglaki ko po na nag-aaway yung magulang ko. Parang mas ramdam ko yung pamil- mag- pagiging pamilya sa ibang tao kumpara sa kanila. Sobrang nakaapekto po ito sa akin kasi hindi rin po siya healthy sa mental health ko tsaka sa sarili ko po. Sinubukan ko po gawin to para rin po dahil sa pera. Parang um, extra income po, pero hindi ko naman po siya full-time na ginagawa. Nasilaw din ako sa malaking pera eh kasi um, hi po, ako po si Yuno, twenty years old po, from Cubao, Quezon City. And isa po akong alter sa Twitter na nagko-content seller po. Yung sa content seller po sa Twitter is sa pamamagitan po ng paggawa ng mga sexual video po, parang yung sa sarili nyo po, na, naguhubad po, tas pinapakita po yung mga private part po ng mga katawan. Um, nag, binibideo po ko po yung sarili ko noon na hubot-hubad po, tapos yun po, ina-upload sa Twitter app. Then, yun po, marami pong nakakita na mga tao. Um, dati po, nung hindi pa ako um, humahantong sa ganitong sitwasyon, um, ako lang po ay nag-aaral, puro aral lang po, tapos laging nasa bahay po, ganun. Dumating yung pandemic days po, tapos nakikita ko siya sa mga social media app and ayun nga po, na-curious ako na kung ano ba ginagawa dito, tas hanggang sa ayun po, dumating sa ganung point na nag-video po ako ng sarili ko na hubot-hubad para sa viewers, ganun po. Tapos yun nga po, na-curious ako, kaya tinry ko po siya one time, then hindi ko in-expect na marami pong makakita na at makakapag-share po ng mga video ko po na ganun. Kaya ayun po, parang naengganyo ako. Pero sa una po, kinakabahan pa, tapos parang yung dignidad ko po, iniisip ko. Sinubukan ko po gawin to Para rin po dahil sa pera. Parang um, extra income po, pero hindi ko naman po siya full-time na ginagawa. Pero yun nga po, kasi naengganyo nga po ako dahil nga sa pera, ganun. Enough naman po siya kasi minsan nga po sobra-sobra pa eh, kasi ang laki talaga ng dumadating na pera sa'yo. Um, ano po, hindi po nila alam kasi kung, kasi po, mahirap po ito pag nalaman po nila kasi ma ano, baka hindi ko kayanin yung mga consequences na mangyayari, gano'n. Pero one time, nakihiram po kasi ako sa cellphone ng kapatid ko. Eh, sira po yung cellphone ko noon that time. Nag-video po ako dun sa cellphone niya. Ayun nga po, nakalimutan ko po i-delete. Kaya ayun, nakita po nila. Tas hindi ko na lang, sabi ko, burahin mo yan. Then, hindi ko na lang pinansin na parang wala lang, gano'n. Then, kinakalimutan, parang walang nangyari, gano'n. Tas minsan, parang sinasabi niya, pag nag-aaway kami, nung kapatid kong yun, parang pinang-aano niya sa akin yung nakita niyang dun sa cellphone niya na video. Kaya, pero di ko na lang pinapansin kasi pag pinatulan ko, baka mas malaman ng magulang. Okay naman po yung family ko, pero yun nga po, um, lumaki po ako sa family na yung magulang ko po laging nag-aaway. Tapos, yun nga po, nagkakaproblema sila. Tas yung away po nila, like, nagkakasakitan na, nagkakabaranggayan po, ganun. Simula po nung bata kami noon hanggang this time, di, di nila naiiwasan mag-away. Um, parang sariling comfort po, ganun, or minsan ano, like ano, may mga ibang tao na nagko-comfort sa'yo na para gumaan naman yung loob mo sa ganong sitwasyon kasi grabe rin po yung traumatize, traumatize ko po dun sa paglaki ko po na nag-aaway yung magulang ko. Parang mas ramdam ko yung pamil-, mag-, pagiging pamilya sa ibang tao kumpara sa kanila. Sobrang nakaapekto po ito sa akin kasi hindi rin po siya healthy sa mental health ko tsaka sa sarili ko po. Dumating po ako sa point na yun nga, mag-commit ng during pandemic po, ganun. Pero yun nga po, buti hindi ko tinuloy kasi like umiyak na lang po ako ng sobra-sobra. Malaking apekto po siya sa akin, sa mental health ko, sa sarili ko. Yung ganong situation na pamilya na nag-aaway madalas. Dati, hindi naman po ako, I mean dati po, parang inosente po ako. Then, yun nga, yung dumating ako sa point na to, tas pumasok sa ganitong environment, Ayun nga po, parang mas naging sobrang lawak na ng pag-iisip ko, naging open-minded po ako. Dami pong nagbago at mga tanong sa sarili ko, gano'n. Sa pamamagitan ng Twitter, um, dun po ako gumagawa ng mga videos na mga sensitive contents po. Like, um, nag-aano ng sarili, like, tas na-try ko rin po ma makipag ano, gumawa ng video with someone na with consent naman po yun. Kasi parang collaboration po, ganun. Okay naman po siya, pero nung mga tumagal po, parang um, nawalan ako ng gana about sa paggawa ng ganun. Kaya um, tinigil ko din po yan. Kaya mostly ang ginagawa ko na lang po is yung sarili ko na lang po yung video-video ko. Um, nung dati po, nung pandemic, madalas po ako mag-upload like araw-araw nga po kasi yun nga po, naengganyo po ako kasi if araw-araw po kayo nagpo-post, may chance na marami pong magcha-chat sa'yo na magbibili ng content mo, ganun. So ayun po, dun po ako ano, araw-araw po naglalagay ng mga videos po. Um, hindi naman po kasi yung ginawa naman po namin is safe sex po eh. Pero medyo kinabahan lang po kasi nga first time ko po yun na ano, ako yung magiging bot po, ganun. Kasi nga po, um, malaki rin po <laughs> yung, yung ano niya eh. Kaya medyo kinabahan din po ako. Pero yun nga po, as far as I good, um, okay naman po yung, yung nagawa kong collaboration na ganun. Kasi minsan po, um, lalo na pag mga big time na availers, ganun po, um, nagre-request po sila ng mga video, like yung mga weird na hindi ko naman po gustong gawin, like ang creepy na gawain. Pero may mga ano naman po, nagre-request na, yun nga po, nagagawa ko kasi hindi naman po ganun kahirap. Um, ito pong experience ko, yung ay pag po ako, is yung, yung dinidilaan yung tenga, parang ang weird for me. Kung sa kanila, okay, pero parang sa akin, nawiwirduhan po ako. Yung ano pa pala, yung susubuin yung daliri, parang ano, ang weird dun. Yung panahong active pa po ako sa Twitter ko, kasi po, um, may mga bumibili po talaga ng mga taga-ibang bansa, like, ayun po, umaab kung sa lahat-lahat po, umaabot ng eighty thousand mahigit. Ano lang po yun, puro content seller po. Mga video lang po. Pag araw-araw po, um, mataas naman po, like, ayun nga po, maraming pumapasok na <laughs> pera. Nasilaw din ako sa malaking pera eh, kasi pag may pera ka kasi, minsan, mara- mabibili mo yung gusto mo, gano'n. Pero yun nga po, um, okay naman po yung Financially ko, financially stable naman po ako, pero parang nakulangan po ako kaya sinubukan ko pumasok dito sa alter world na to. Um, nung una po ako, nung gumawa po ako ng video, um, medyo hindi ko pa po kaya, like yung iniisip ko po kasi yung dignidad ko eh. Kaya sa una hindi pa ako sanay, pero nung medyo tumagal, parang nasanay na, pero hindi pa rin maiiwasan na isipin yung consequences na mangyayari, tas yung mga judgment sa'yo. Kasi alam mo naman yung mga tao ngayon, minsan mabilis manghusga, tas hindi man lang alam yung, alam yung mga story about sa'yo, ganun. Um, disappointment din po sa sarili kasi nga gina-, dumating sa point na ganun. Um, nagsisi din po ako kasi nga ba't dumating ako sa point na to. Wala na rin po <laughs> magagawa kasi nangyari na eh. Dumadating po ako sa point na yun nga po, nagiging emotional about kasi nga dito po sa ginagawa kong pag-a-alter. Yun po, pag gabi-gabi po, dun ko po, dun po siya bigla nagsisink in sa utak ko kung ba't ginawa yun, ganun. Like, sobrang disappointment and iyak po sa sarili, ganun. Um, discrimination po is yung, yun nga po, yung pagiging alter daw, ganun. Yun nga po, may mga tao po kasi talagang mga mapanghusga eh, like, ayun nga, hindi nila iniisip yung mga sinasabi nila sa tao na hindi nila iniisip kung ano yung mangyayari sa sinasabihan nila ng gano'n, kung paano makaka-apekto yun sa kanila. Kaya ano po, yun po, yung pagdi-discrimination, hindi po maiiwasan yun sa pagiging isang alter. Minsan, hinahayaan ko, pero minsan pinapatulan ko, ganun po. Kasi lalo na pag masyadong below the belt na po yung mga sinasabi, dun nga po ako pumapatol. Kung ano ma-, kahit anong mangyari po, ay papatol po ako, ganun. Kasi minsan po mali na po yung sinasabi nila eh, about sa sarili ko, ganun. Ganun po. Yung dapat, dapat huwag nilang husgahan agad yung tao kung hindi man nila alam yung istorya nito kasi hindi nila, kasi wala naman sila dun sa sitwasyon nila na yun. Kaya dapat hindi sila agad-agad nanghuhusga ng tao na yun nga po, na ginagawa yun. Tapos na dapat huwag agad-agad magbigay ng mga masasakit na salita sa kanila kasi ano, hindi nila alam yung magiging apekto sa mental health ng tao na yun or sa sarili ng mga nag-a-alter po. Yun po. Katulad ko, nag-a-alter po na, sa, na dapat hindi agad-agad hinuhusgahan.
Kaya sana sa mga naghuhus-, nanghuhusga dyan, tignan nyo muna yung mga sarili nyo bago kayo manghusga ng tao kasi hindi nyo, hindi nyo, hindi nyo naman sila pinapalamon or pinapakain eh. Kaya ayun lang, wag, wag maging mapanghusgang tao. Yun lang po.
Mga ka-off the record, gusto nyo pa ba ng ibang malupit na istorya? I-click nyo lang ang mga video na nasa screen. Maraming salamat!